Good morning guys. Today, titignan natin isa-isa ang ating mga paanak na Aqua at Dun Fallow. So ito, yung Aqua B2 Opaline Pale Fallow natin. Ang bilis lumaki. At kitang-kita na rin yung kulay niya. Ang ganda ng quality. Ito naman, Green Opaline Dun Fallow. Ito, hinahanap ngayon ito sa buying export. Hopefully, magkak para maganda-ganda yung presyo. Mukhang healthy din. Ito naman, Aqua B1 New Wing, Opaline, Violet, Split Dilute, Possible Split Pale Fallow. Ito pang materialis ko ito guys. Babangga ako sa Parblue Opa Dilute, Split Pale Fallow. Maganda yung kalalabasan nito guys. Abang-abang tayo. Tiyaga-tiyaga lang sa paghihintay. Dito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung difference nung Parblue at Aqua Blue 1. So ayan guys. Ito yung Parblue. Ayan. Tapos, ito naman yung Aqua Blue 1. Kitang-kita naman yung difference guys. Yung Parblue guys, kung makikita mo, kulay na kulay yellow. Pero yung Aqua, may pagka-orange na yung kulay niya. At parang pinkish na yung beak. So ayun guys, sa susunod naman, ko-compare naman natin yung Aqua B2 sa Aqua B1 at sa Parblue. So ayun guys, pa-subscribe and like na lang for more videos. Thank you.